Pagkuha ng tamang polarity na susi natin kahit anong sasakyan pa man yan. Basta lalagyan nyo ng magnet. Ang ginawa ko po, in-order ko ito sa Shopee. Shopee or Lazada. Itong Suzuki duplicate key, yung blank key ko. Ngayon, may tatlong magnet yan na kasama. Susubukan natin ilagay ito, no? Nakabili tayo ng side mirror extension natin. <coughs> Try natin. Ginamit natin to kanina. Yan. Ginamit natin, ginawa natin sample yan. Pero kinalas ko muna ito, side mirror extension niya. Sinalpak ko doon. So susubukan natin to kung uubra. Kasi may ilalagay tayong side mirror dyan, yung pula. So clockwise siya, no? Yung iba kasi reverse. Kaya dapat maingat dito, lalo sa pag-order. Pala order ako ng Lazada, Shopee, pero hindi ako nag-order dito kasi alanganin ako. So naghanap talaga ako rito. Yan, kakabit natin yung side mirror. Okay? Mamaya papakita na lang natin kung kailan matatapos yung kabitan ng side mirror. Yan. So umubra siya. Ayan yung original na side mirror na Avenis. Sana umubra din yung stock natin na side mirror dyan kasi dati may nabili na tayo. Kaya ito try natin na isalpak yan. Tapos ilalagay natin yung isang ganito. May available pa ako isang ganito. Nag-order kasi ako ng cellphone holder pang side mirror. Yung ano niya, kabitan, tapos yung action cam.
A few moments later.
Ayan, tagal ko rin ginawa to ha. Kinapakapak pa kasi. Ang haba nung ano eh. Kanina is nut. Nagdagdag ako ng nut. Tinanggal ko yung nut nung dating tornilyo. Dinagdag ko rito kasi mahaba yung bolt ng ano, itong side mirror na ito. Hanggang sa nag-decide ako na bumili na lang ng washer niya. Ito. So 5 stainless, tapos 10 ordinary na washer. Tinanggal ko yung nut, binalik ko na lang doon sa original na side mirror nito. Tapos itong parang bracket niya, na yan, ito, galing dito yan. Pinagkabitan nito, cellphone na holder na may charger. Nirekta ko na lang siya rito. Yan ang ginawa ko. So pag dumating yung order natin na action cam holder, baka irerekta rin natin, tatanggalin natin to. Or ito, tanggalin natin yan. Pwede natin gawing, may ano yan eh, may plate na bar. Ito, naka crossbar yan eh. Yan, so okay na siya. Tapos nakabili rin ako ng stainless na Bolt dito. Yan. Pinalitan ko kasi kulang-kulang yung bolt niya. So, stainless na rin. Naikabit ko na rin yung bracket nito. Yung tension bar niya, ayan o. Kasi dati inunat yan eh. Yung bracket niya inunat. Tapos yun ang nirekta rito. Ngayon, naka-order ako ng ano, ng tension bar nito para sa SYM. So ako na nagkabit, tinanggal ko na lang yung mga flarings niya sa harap, tapos kinabit. Pag dumating naman ito, leg guard niya, may order din tayo nito. Papalitan natin. Tapos kakabit ulit natin yung tension bar. Ang gagawin na lang natin, yung ano to, heat resistant na paint, yung Samurai. Samurai. So imbis na magbabago ako ng muffler, Samurai paint na lang, pipinturahan ko na lang yan. Kasi pinakabitan ko ng parang kabitan ng bolt, pinaweldingan ko para malagyan ko ng ano, heat guard. Yan, 300 yung pakabit, tapos dinamay na yung heat guard. Kasi may available naman na heat guard dun sa ano, muffleran. Yan, kinabitan. Okay naman.
1,000 years later.
Ayan, mga ka-adventure, mga Kasima Adventure, no? Kasima Adventure dahil Sima, mahilig tayo mamingwit. So sila yung mga ka-angler natin. Ka-adventure, yun yung mga escapade natin na kahit na saan tayo magpunta, mapa-food tripan, galaan, motovlog, fishing, mga ganyan. Kaya Sima Adventure. Natapos na natin ano, gawin kanina yung side mirror. Medyo nahirapan ako doon ng tagal kasi nga mahaba pala yung bolt ng side mirror na yon. Kaya naghanap ako ng mga nuts nung una, tapos nung bandang huli, bago pa umulan, ay bumili na ako ng ano, ng washer nito. So stainless na washer ang kinuha natin at saka mga ordinary ano. Pagkatapos natin gawin yung side mirror, <clears throat> dumiretso agad tayo doon sa Mr. Quickie. Kasi pumunta ako ng Mr. Quickie SM, 200 plus yung susi nila nasa kanila plus warranty. Eh sa akin may dala akong susi na order ko ito. Itong Suzuki Avenis, parehas na parehas. Tapos yung polarity nito. Ngayon nakahanap ako Mr. Quickie na malapit dito sa amin at ang singil ay 500 pesos. Walang warranty pero sa akin yung susi. Yan. So nakamura din ako kahit paano. So on the spot, paano nga ba nagmatter o kaya nag-workout yung ano natin, yung duplicate natin para sa Suzuki Avenis? Kasi ang Suzuki Avenis, kung makikita ninyo, no, kwadrado siya. Kwadrado pa.
Yung lalagyan ng magnet niya. Kwadrado. So wala silang stock kasi kahit sa head office daw nila wala silang stock. Ang meron silang mga uso pa sa kanila, yung mga old model na may mga diamond kung saan isinusuksok yung magnet. Ngayon, paano ko ba nakuha yung polarity? Kasi yun yung tanong nila sa akin. Sir, paano mo nakuha yung polarity ng magnet? Sabi sa akin. So, yan ang ituturo ko sa inyo kung paano ko nakuha yung tamang polarity ng magnet para dito sa Suzuki Avenis at at the same time sa mga baguhan din na katulad ko, nagpapaduplicate ng susi, usually makapal yung susi. <clears throat> So, ibabahagi ko rin sa inyo kung ano yung ginawa para mag-fit ang susi natin dito sa Suzuki Avenis. Alright, unahin natin dito sa pagkuha ng tamang polarity na susi natin kahit anong sasakyan pa man yan. Basta lalagyan nyo ng magnet. Ang ginawa ko po, in-order ko ito sa Shopee. Shopee or Lazada. Itong Suzuki duplicate key, yung blank key ko. Ngayon, may tatlong magnet yan na kasama at para makuha ko siya, idinidikit ko yung magnet dito. Hinahanap ko kung saan naka-install yung magnet, kung saan nakalagay dito sa original. So makukuha siya doon sa positive tsaka yung negative niya, didikit naman yan kung saan nakalagay yung magnet. So doon ko po siya nakuha. Yung isang magnet kasi na nakalagay dito, kusang didikit yan. Tapos yung isang magnet naman na nakalagay, parang negative siya, hindi magkokontrahan sila. So yun yung polarity ng magnet. Dalawa lang po yung magnet ng Suzuki Avenis. Yan, ito po. In-install ko na po siya. At usually, wala po talagang cover yan. Bahala na kayo kung magdi-DIY kayo na para takpan ito. Kumuha kayo ng plastic na ikakat ninyo tapos butasan nyo sa gitna. Alright? Ngayon, ang ginawa naman, since nasa Mr. Quickie tayo, maigi na dalhin nyo yung sasakyan ninyo, yung motor ninyo, dahil walang warranty yung pagkakat nila, at since sarili ninyo nga susi yan at mas mahal nga pag sarili ninyo, dadalhin nyo yung sarili nyo sasakyan para on the spot maififit nila. Ngayon, makapal yung ano, yung duplicate ko. Ang ginawa, grinind lang nila. Mano-mano lang yan. Kinikiskis lang nila. Hanggang sa smooth na smooth na siyang papasok. So susubukan natin. Bababa tayo para ipakita na smooth na smooth na pumapasok yung susi natin sa susian niya. Itong duplicate key natin, gagamitin natin at papakita natin sa inyo. Alright, baba tayo. Isusubok na natin, ano. Ito yung original natin na susi. Kung makikita ninyo, smooth na smooth yan. At nag-work yung polarity nito, no. Ito yung original eh. Ayan. So may cover pa yan. Tapos, smooth na smooth na papasok. Susubukan naman natin itong sinasabi ko na ipina-duplicate natin at walang cover nga yung ano nito, pinaglagyan ng magnet.
Okay, unahin natin yung polarity. Kung tama nga ba. Ayan, nakuha ko siya, no? Dito siya. Ngayon, dito naman. Ayan, smooth na smooth, kabilaan. Yun. Oh, smooth na smooth siya. Nung una, ayaw pumasok to dahil makapal. Green 9 lang yan or niliha lang siya. Parang hindi yung panliha na ordinary na paper, no? Yan. Try natin dito. Kung uubra din. Oh, umubra siya. So, meron na tayong duplicate key. Lang pala talaga. Ulitin natin, ano? Smooth na smooth. Yan. Yan. Umiilaw siya doon. Tapos, lalak natin. Paganahin natin yung para sa magnet niya. Yun. So, tamang-tama. Yan. Oh. Nakita ninyo na nag-work out yung nilagay natin na magnet para sa polarity niya at yung pinaduplicate natin na susi ng Suzuki Avenis. Ngayon, kung nasiyahan kayo at may natutunan or kahit nagalit <laughs> or nainis man lang dito sa ating binahagi, ano, shinare sa inyo na video, ay paki-click pa rin yung subscribe button natin at yung notification dito sa YouTube channel, at meron din tayo sa Mr. Sima Adventure sa Facebook, paki-follow na lang po yon. Alright mga Kasima Adventure, Kasima para sa mga anglers at mga namimingwit na mga katulad ko at mga ka-adventure sa mga galaero dyan, <laughs> sa mga escapade ninyo dyan. Alright? Yan.